Cheska, chicharon vendor ng Kaybiang Tunnel. Sabi nila ay ka-look alike daw siya ni Angel Lady Mechanic. Sang-ayon ba kayo, mga kababayan, sa sinasabi ng karamihan? Dahil sa inyong request, eto po, pinuntahan ko si Angel at isasama siya para makita, magko-compare, pagtatabihin natin si Angel the Lady Mechanic at si Cheska na chicharon vendor. Mga kababayan, samahan nyo ko at i-comment nyo dyan kung magkamuka nga ba sila. Sabi niya kanina umaga is dahil sa init ng panahon kaya wala silang pasok. Kaya malamang hahuntingin natin si chicharon vendor. Sana makita natin, mga kababayan. At syempre, dahil sabi natin para matulungan, nagdala kami ng bigas para ibigay kay chicharon vendor at may kaunting grocery tayo dito. At ano pa nga ba ang pwedeng itulong ni Daddy Frankie? Samahan nyo kami, mga kababayan, hanggang sa dulo ng bidyong ito. Let's go! Tara na, Angel! Saan lang risky ha, kasi sabi ni Cheska, dito na siya sa area na ito, palipat-lipat lang sa mga may parting ano, kurbada. Ayan. Kung saan daw yung mabagal ang mga sasakyan, doon sila pumipwesto. Yun, mga kababayan, medyo hapon na po kami na nagpunta dito. Anong oras na? Medyo sana makita natin, no? Para ma-meet ni Angel si Cheska. Ayan, dito, tignan mo dyan, bro, yung mga may sasakyan. Dito sila nagtatambay pag may mga sasakyan nag-i-stop. Ayan, sige, sige. Oh, wala.
Wala.
May mga tent silang pinapatayo eh. Ayan, mga kababayan, mami-meet na ni ano, kung makikita natin siya ni Angel, kung sino ang ano, yung sinasabi kasi nila magkamukha sila. Kamukha ba kayo, ano, Angel?
Hindi ko po sure. Pero nung napanood ko po yung video, parang kahawig.
Ah, parang kahawig. Pero mas bata yun sa'yo. Ikaw, 15, di ba?
Opo.
Siya, 13. Tignan nyo, baka nandyan siya. Oh, may mga tao. Saan galing kaya yung mga yan? Oh, may mga dalaga din, no? Oh, ay, hindi ba siya yun? Ay, iba, iba. Iba. Akala ko siya. Ay, ang daming unggoy, oh.
Unggoy po.
Oh. Oh, ang galing. Daming unggoy.
Yung mukha ko.
<laughs> Ha?
Nakasakay yung isa. Nakasakay yung isa.
Hindi, hindi yan sasakay. Takot yan.
Hindi, nakasakay na yung isa.
Ah, nasakay na? <laughs> Sige, abante lang.
Parang wala na. Anong oras na? Alas 4 na kasi mga kababayan. Bukas kaya ano, Angel, may pasok kayo?
Oh, meron na po eh.
Ah, meron na, sayang.
Opo.
Kasi kung sakaling hindi natin makita ngayon, balikan pa rin natin siya sunod na araw. No?
Opo.
Ayan. Pero may araw pa naman, oh. Maliwanag pa.
May bata doon, Dad, sa gilid.
Ay, siya yata.
Ata yung dads.
Ha? Siya ba yun?
Opo.
Oo, siya nga. Itabi mo. Bante mo, bante mo. Ah, siya. Oo. Bakit siya nandyan?
Wala na siyang tinda, dads eh.
Wala na?
Opo.
Ah, pero may dala pang ano. Okay, puntahan natin. Ayan mga kababayan. Mabuti na, buti nakita natin siya. Pero nandoon na siya. Teka lang. Yan, kausapin natin. Jessica! <laughs> Kumusta ka na? Oo. Kanina pa ka namin hinahanap. Mabuti nadatnan ka namin.
Ko lang po sila mama at papa.
Ah, pauwi ka na. Wala ka ng paninda.
Wala na po.
Suka na lang.
Opo.
Okay. Ayan. Ano oras ka nagtinda?
Kanina pa po, mga patanghali pa po.
Ah, bakit nagtinda kayo ngayon?
Para po, may pasok na rin po kasi agad bukas.
Ah, ngayon wala kang pasok.
Wala.
Oo, sabi ko na nga ba eh. Buti na lang eh. Akala ko hindi ka na namin makikita. Nagpakasakali lang ako ta. Sinisisi ko nga sarili ko eh. Kasi hindi ko inaasahan. Mainit dito, pinapawisan. Lipat tayo dun. Tara. Lipat. Lipat natin to. Bitbitin mo. Hindi ko nakuha yung address mo tsaka number, phone number mo. Ah, napanood mo ba yung ano, video, upload videos ko?
Napanood ko po yun. Nag-viral nga po eh.
Oo. Anong sabi ng mama at papa mo?
Natuwa po sila.
Ang galing. <laughs> Ano naramdaman mo nung nakita mo nag-viral yung videos mo? Alam mo yung videos mo, maraming tawag nito, na-inspired sa iyo, sa kasipagan mo at sa edad mong yan, nagsisikap kang maghanap buhay. No? Anong nararamdaman mo?
Parang na-touch po ako. Kasi po, di ko po akalaing magba-viral yung ganung video po.
Bakit? Oo, kahit ako, kaya yun ang reason bakit bumalik kami.
Dahil, 'di ba, sabi ko naman sa video, i-share natin baka sakali para mas makatulong pa sana si Daddy Frankie. Hindi ko nga inaasahan pero thank you Lord kasi nag-viral, no? At sabi ng karamihan, ano, kamukha mo daw si Angel Lady Mechanic, yung isang dalaga rin na nag-viral din sa videos ko. Yun, kaya, yun mga kababayan, <clears throat> sino po ang mga nagsabi na kamukha ni Angel si Cheska? Gusto nyo po bang ano, pagtabihin natin sila? Wait lang ha, tatawagin ko. Na? <laughs> Teka, yan lang kayo. Tara, Jel, halika.
Yung pala si Cheska.
Oo, ayan. <laughs> Cheska, si Angel. Ayan, kaya lang si Angel, ano, 15 years old. Ikaw 13, di ba?
Opo.
Oo. 2 years lang yung agwat. Magkamukha ba? Huh? Tabi ka nga. Ayan. Si picturean nyo nga kaming tatlo. Ay, hindi, sila lang. Kasi puro maganda lang. Di ba? Ayan mga kababayan. Tignan nyo nga kung magkamukha. Oy, ang ganda nila. <laughs> Nakakatuwa mga kababayan. Ayan, medyo mga kababayan, yung request ninyo na mag-collab sila, kaya yun din po yung ginawa ko na pinilit kong dalhin si ano, sakto-sakto na wala silang pasok dahil masyadong mainit ang panahon, 'di ba? Sobrang taas ng init kaya walang school, no? Kumusta na pagtitinda mo ngayon?
Okay lang po, medyo 700 na po to.
Magkano benta mo? Wow, naka 700 ka. Eh, anong niya? Binibitbit mo yan, oh. Tingnan nyo mga kababayan ng marka. Paano mo muna, be? Tanggalin mo. Kawawa yung kamay mo, oh. Suka na lang natira, sayang. <laughs> Kala ko may maabutan pa kami. Buti na ubos. Maraming customer ngayon.
Opo, meron din po mga nag-i-stop over.
Ah, pag walang pasok talaga, maraming customer.
Opo.
Okay. Ayun. So, dahil nag-viral ang videos mo, may regalo kami sa'yo.
Sige.
Ah, <laughs> sige daw. <laughs> Teka. Ah, Rizky, pakuha nga yung ano, bigas. Yan. May dala kaming ano, may dala kaming bigas, tsaka kaunting grocery. O, pagpasensyaan mo na. Sana makatulong.
Sige.
Oo. Ayan. Ayan mga kababayan. Dala ako ng bigas, tsaka grocery. Lahat. Pasensya ka na, Cheska. Sa palengke lang namin yan binili. Pero yung nabibili naman sa SM at saka sa palengke, same lang yan eh, no? Ayan mga kababayan, bumili tayo ng mga tinapay at saka mga dilata. Ayan.
Ayan. Tsaka yun, toothpaste, sabon. Ay, natapon yung suka. Ayan. Pero, Cheska, mabigat ito. Gusto mo ano? Ihatid ka na lang namin sa bahay ninyo?
Hindi na po, paparating na din po kasi sila mama at papa.
Ah, may sundo ka.
Opo.
Oh. Hindi ka natatakot dito?
Hindi po.
Ah, sanay ka na.
Opo.
Basta mag-iingat ka pa rin, ha? Hindi naman kayo inaabot ng gabi.
Hindi naman.
Ay, hindi naman, oo. Kasi lalo na, napanood ka na nila, di ba? Maraming nakakita sa'yo dahil nag-viral nga. Kumusta naman nung, ano, kumusta naman ang sabi ng nanay at tatay mo?
Okay lang po, masaya po sila kasi po ano, yung perang nabigay po sa akin, ano po, napabili ko po ng para sa akin, ng sapatos po.
Ah, nakabili ka ng sapatos mo. Very good. Oh. Bakit wala ka ba sapatos?
Wala po.
<laughs> Grabe. <laughs> Tignan niyo mga kababayan, no? Nakakatuwa.
Pero may napapakinabangan pa po naman ako.
Ah, may luma kang sapatos. Pinagtsatsagaan mo yung luma. Ngayon, dahil nakapagbigay kami,
Nakabili po ako ng bago.
oh, 'di ba? Kagaya mo rin si Angel. Angel, magkwentuhan naman kayo, magkumustahan kayo. <laughs> Nakangiti lang si Angel, oh. Ha?
Hi, Jessica. Hello.
Oo. Ano rin siya, Cheska, si Angel na-discover ko rin yan na bata naman siya na nagme-mechanic. Anong edad ka magsimula? Eh, 10, nagsimula kang mag-mechanic.
Ano po, 10.
So sa ngayon, 15 years old na siya. Ayan, sana maging magkaibigan kayo. No? Oo. Mabait yan si Angel. No? Bakit nga ba ganun ka kaseryoso, kasincere? Ba't ganun ka kasipag magtinda? Ba't ganun ka kasipag maghanap buhay sa edad mong 13?
Nakikita ko rin po kasi sila mamang nahihirapan. Then ano po, gusto ko rin po silang matulungan. Tapos, ano po, gusto ko rin silang matulungan at makapagtapos ako ng pag-aaral.
Gusto mo makatulong. Nakikita mo ba naghihirap yung mama at papa mo?
Opo.
Ano bang pangarap mo sa kanila, sa pamilya mo?
Nakikita. Gusto ko po maging successful po.
Okay, tuloy-tuloy mo lang yan. Basta magtiyaga ka lang. Pero syempre, mag-iingat ka din parati, ano?
Salamat po ako kasi nakilala po niyo po ako, nakilala ko po kayo. Yun. Pero kinakabahan rin po kasi pag nag-college ako. Baka po hindi po kayanin. Pero nagpe-pray po ako kada araw para rin po makaano sa pang-tuition ko po.
Ah, nag-aalala ka.
Opo.
Ibig mo sabihin sa ngayon, nakakayanan pa ni mama at papa mo yung pag-aaral.
Opo.
Pakahirap, no? Ang hirap sa bagay. Nga naman, mga kababayan, marami tayong mga kabataan na gustong-gustong mag-aral, pero sa hirap ng buhay, pagka hindi nasuportahan ng magulang, babagsak sa maagang pag-aasawa, no? Pero wag niyong iisipin 'yon. Kaya dinala ko rin si Angel para maging magkaibigan kayo, motivate ang bawat isa sa inyo. 'Yun lang yung nais ko. Yun, no? Mga kababayan, sa edad niyang yun, iniisip na niya, sabi niya sa akin, iniisip niya, nag-aalala siya na baka hindi na siya kayang pag-aralin ng kanyang magulang pagdating ng college. Bakit mo naisip yon na baka hindi ka na nila kayang pag-aralin sa college?
Kasi po ano, gusto ko po talagang ano eh, makapagtapos tapos matupad ko po yung pangarap ko.
Gusto mo. Ah, kaya sinisikap mo talagang ano, magtinda.
Opo. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo. Eh sa mga gusto pong tumulong, kung gusto niyo pong tumulong, okay lang po.
Yes, mga kababayan, bukas po ang pintuan sa mga gustong magpaabot ng tulong kay Cheska sa kanyang pag-aaral, mga kababayan. Mag-message lang po kayo sa aking Facebook page para sa mga gustong magpaabot ng kaunting tulong sa mga may sobra para kay Cheska, no? So basta Cheska, wag ka lang magbago, wag ka lang mawala ng pag-asa, no? Tuloy-tuloy lang tayo. At ayun, sana mag-viral palalo para mas makatulong pa kami. At syempre, Cheska, bukod dito sa grocery at saka bigas, may bibigay pa ako sa'yo. Jel, magkwentuhan kayo. Kunin ko lang yung pera, ha?
Hi, Cheska.
Hello.
Kamusta ka?
Okay lang po ako. Ikaw po ba?
Okay. Malakas benta mo dito sa chicharon.
Medyo lang po eh. Ngayon lang po ata ulit ako nakapag-ubos ng chicharon. May marami pa pang natirang suka.
Buti hindi delikado dito.
Hindi po, sanay na rin po kasi ako dito.
Yan. Sige lang, usap lang kayo para masanay din si ano. Kasi nagbablog na rin siya, alam mo ba yon? Na mula nung na-discover namin, ilang buwan lang, tapos nagbablog na rin siya. Kasi binablog niya yung mga ginagawa niya. Di ba? Sige, interviewin mo para maging kaibigan mo siya.
Nagba-vlog ka rin pala.
Oo, ano, ginawa na ko nila dads ng page. Tapos, tinuloy ko lang. Yan.
Shoutout mo ako next vlog mo ah.
<laughs> Ayan, oo. Lahat ng mga ano na iba-vlog ko na nasama namin, daddy na ang tawag nila sa akin. Kaya next na punta ko, daddy na tawag mo sa akin, hindi na sir. Ha? Huwag kang ano, Huwag kang mahiya sa amin, ituring mo kong magulang, ha? Second parents mo. Huwag kang mahiya sa amin para matupad mo yung pangarap mo. Tawag nito, huwag kang mahiyain. Tuloy-tuloy mo lang yan. Sa maging, oh, ito, may iaabot na si Daddy Frankie para at least mas makatulong pa sa'yo. 5,000.
Thank you po, Daddy.
Oo. Yun. <laughs> Masaya ka? Anong masasabi mo nakatanggap ka na naman ng blessing sa araw na to?
Hindi ko po alam kung iiyak ako o matatawa dahil
Bakit?
nakatanggap na naman po ako sa inyo ng ganito. Maraming maraming salamat po.
Para sa'yo yan. Deserve mo yan kasi ikaw yung masipag na bata. Yun. Sabi nga nila, pag nagtsatsaga, nagsisikap, may pagpapala. No? So, hindi na kami magtatagal kasi malayo pa yung uwian namin. Sana mahintay ko pa yung mama at papa mo. No? Pero sigurado ka na susunduin ka nila?
Susunduin po ako.
Talaga, oo. Kasi pag hindi ka susunduin, ihatid ka namin.
Hindi na po. Iantayin ko na lang po sila dito.
Sure ka?
Opo.
Oh, sige. So, Angel, okay ka na? Happy? Nakita mo yung ano?
Sana, Cheska, pagdating ng panahon, maging mas close pa tayo. Maging
Oo. Maging magkaibigan kayo, ha? At saka, ano pala, after ng off-cam na lang, kukunin namin yung address mo. Na? Para, ano, pagka, ano, gusto ko rin ma-meet yung magulang mo. Pagka, ano, pasyalan namin, para pakita natin. Kasi syempre, underage ka, no? Pero sure naman eh, happy naman yung magulang mo, di ba? Okay naman sa kanila na naiba-vlog ka namin.
Okay naman.
Walang problema. Okay, so ayan, usap muna kayo bago tayo paalam. Ano masasabi mo?
Ano lang, be, patuloy lang, be. Kaya yan.
Basta huwag mo ko ikakalimutan i-shout.
<laughs>
Feel ko
Kahit hindi ka na i-shout out kasi sikat ka na. <laughs> Shout out. Oh, sige, oh, ayun. Huwag mong kakalimutan.
Opo.
Next vlog mo, i-shout out mo daw siya.
Opo.
Di ba? <laughs> Enjoy ka? Happy ka ngayon?
Opo. Masayang masaya po.
Masayang masaya. Okay.
Makikita na naman po nila mamaya may uwi akong gantong halaga at may grocery ko.
Ah, may grocery pa, tsaka may pera.
Maraming salamat po talaga.
Oo. Basta ibili mo ng pangangailangan mo. Ha? Okay, ibulsa mo, wag yung bit, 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 bit kasi delikado. No? Pero hindi naman kami siguro aalis agad. No, mga kababayan, sunod sana ma-meet na natin ang nanay at tatay ni Cheska. So, Cheska, once again, maraming maraming salamat sa iyo. Pag-iingat ka parati.
Ikaw naman, paalam ka sa mga viewers natin.
So mga kababayan, maraming maraming salamat po sa inyo sa patuloy na suporta kay Daddy Frankie at sa buong team Daddy Frankie po. Ayun lang po. At Cheska, lagi ko ang sasabihin sa'yo na mag-iingat ka palagi dito kasi tulad dito, parang liblib na lugar din. Mag-iingat ka lang po.
Pero may mga lugar din kayong pinagbibentahan, hindi lang dito, gaya ng sa mga matatao.
Opo. Sa may mga palengke po ba?
Ah, oo. Ah, sa palengke rin, nagtitinda ka rin. Oh, yun naman pala eh. So pagka, lalo ngayon, iwasan mo na siguro magtinda dito. Sa palengke na lang, mas marami na ano, no? Sabagay mga kababayan, sa edad niya kasi, tingin ko, sa edad niyang 13, wala pa sa isip niya yung mga ganon. Kasi nga bata, ang thinking lang nila is makabenta. Kung saan yung may customer, doon talaga sila nagpupunta. So ayan mga kababayan, sana yan, napasaya ko kayo at sana po ay nakatulong na naman ang Team Daddy Frankie. Bago po tayo tuluyan na mamaalam mga kababayan, pag umabot ka pa sa punto ng video kong ito, paki-comment kung saan ang lugar mo nang malaman ko kung hanggang saan ang inaabot ng mga videos natin. At syempre, magpapasalamat po ako sa Team Rise Above na walang sawang sumusuporta sa Team Daddy Frankie. Ayan. At syempre mga kababayan, support nyo rin po si Angel the Lady Mechanic. At syempre sa aking mga kasamahan, kay Aling Rochelle, at saka kay Riz Motovlog, kay Sam Motovlog, kay Mons Channel. Yan mga kababayan. At kay Ken, ayan. At syempre kay Boss JB, ang bunsong kapatid ni Daddy Frankie. At syempre, shoutout ko rin ang aking masipag, mabait na <laughs> cameraman. <laughs> Ayan, kay Kuya Rab. Ayan, shoutout sa iyo, Rab. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat mga kababayan. At baka gabihin na naman kami. God bless po sa atin lahat. And I love you all. Ayan.
Thank you po ulit.
Ha?
Thank you po ulit.
Sige, basta mag-iingat ka lang.
Sige po.
Stay humble. Ha? Yan, maraming biyayang darating basta laging ganyan lang. Okay? Bye-bye!